Hello, hello mga kasimple Jessie. Andito tayo naman ngayon sa Saving Square at Dar es Salaam, Qatar. So ayan guys, samahan niyo ako upang itour kayo sa loob. Ayan na nga, bumungad sa atin ang mga very friendly na mga uh, sales lady guys. Ang babait.
Nandito tayo ngayon sa Saving Square, Dar es Salaam. So anything you want guys, I will show you. For kids, for adults, and for everything that you need in the kitchen, health and beauty, electronics, home care, and everything. So, ayun guys, papakita ko sa inyo mamaya ang iba't ibang items ng Saving Square. Come here and have a shopping!
Kung hanap niyo mga stuffed toys, dito kayo pumunta guys. Yung mga Mickey Mouse and uh, different types of stuff, small stuffs guys. So ayan ang ating modelo, si Ate Susan the Wonders. I miss you, Ate Susan. So ayan guys. I think hindi niya pinaghandaan at talagang bongga ang kanyang outfitan guys. Yung pala ay magpo-photoshoot kami. Enjoy lang Ate Sue. You make my day. So ayan, ang lagi kong kasama si Ate Susan sa lahat ng bagay. So ayan, hindi mawawala yung mga photoshoot, video shoot. So ayan guys, ang gaganda ng mga stuffed toys nila guys. So talagang iba-iba, 'di ba? So pick ka lang ng gusto mo and of course, dapat magbayad tayo guys. <laughs> So ayan, ang dami niya. Isa pa dito, ang gusto niya naman ng uh, design sa wall, mga flowers. Ayan, si mga mahilig sa flowers guys. So ayan, namitas ang Ate Susan. Ayan. Flower girl ang peg or ikakasal. <laughs> Soon, Ate Sue. <laughs> So ayan, nag-enjoy talaga ng todo si Ate Susan guys. Hindi halata, diba? <laughs> So ayan, umikot pa tayo banda doon. Tingnan natin kung ano pa ang ating pwedeng uh, mabili or ma-window shopping. Ayan, still flowers. Ayan, may mga babasagin, mga display, pang kitchen. Ayan, pang mga sala, mga vase. So all about sa flower and then mga gamit sa kusina and then mga artificial plants. Meron din sila guys. So ayan, doon sa banda doon naman ay Uh, usually pang kitchen din talaga siya guys. So, ano pang inaantay natin? So, ikot naman tayo. Nahilo na si ate kakaikot. So, salamat nga pala sa aking videographer. Kung sino ka man, shout out. So, ayan, mga lampshade guys. Iba-iba. Ang cute ng design nila guys. So, may enjoy mo ang pag-shopping lalo na kung madami kang pambili. <laughs> So, ayan, ikot pa doon, ikot banda dito, banda doon. So, lahat ng mga kailangan mo guys sa, sa house mo, dito mo makikita. And affordable lang naman ang kanilang mga prices. So, mamili ka lang. O, ayan, pang mga sandals, pang mga woman sandals, pang kids din, meron sila dyan. So, saan ka pa guys, diba? Napaka-blessed natin at nandito lahat sa Qatar ang mga nahanap natin guys.
So, ayan, ang mga friendship ko, mga ka-usher. Si Jonah, I miss you, Jonah. So, naghahanap din siya, guys. Tingnan natin kung anong mabubudol sa kanya. So, ayan, ang mga sales lady, hindi mapakali at gustong makiblog na din. So, ayan, ang mga sandals. May mga brands din sila, guys. So, ayan. Mga stress ball. Oh, pillow. Ang cute-cute ng pillow na to, guys. Ilang beses ko yung tinouch at talagang nakaka-relax. So, si Ate Susan, ayan, wall clock ang bet. I think binili niya yan, guys. So, tayo assist-assist lang. So, vlog-vlog lang. <laughs> So, mga vintage na mga wall clock, guys. Ang gaganda. I think, yeah, I'm sure binili niya nga yan, guys. So, ito na. Ayan, ang Donya. Mga Donya kong friends sa Usher. Shout out. Ayan si ate, guys, na napaka-accommodating. So, ayan, may practice pa kami, guys.
No, <laughs> welcome to Sis. Oh, yun. <laughs> Ayan po ang ating uh, binibining ano.
Yes.
<laughs> In this one.
Magandang dilag.
Yes. <laughs>
Ayan, punta tayo sa counter. Abangan natin si Kuya. Ang sama ng tingin. Anong problema, Kuya? <laughs> So, ayan, char lang. Ang babait nila, guys. Yan, napaka-accommodating and hinayaan niya tayong mag-vlog inside our store. O, diba? Saan ka pa? And pinopromote pa nila. I think may, may ano sila, guys, I G dyan din. So, I will double check kung ano yung I G nila. So, nang mabisit nyo din. So, ayan, ang, ang ate kong napakagaganda, mapalokal, ibang lahi, at syempre, ang kabayan, number one. So, ayan guys, that's
Saving Square, yes. <laughs> Bye.
ka-sales lady.
You know, yes.
Balik kayo ulit.
<laughs>
Balik ha!
Bye.
Thank you!
Bye.
Ten Saving Square.
Yeah! Dar es Salaam. <laughs>
Madam siya, punta na ng Carrefour ha!